Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Isa sa mga bagay na ginagawa ng mga tao sa Western countries kung taglamig ay pumunta sa mga lugar na merong mainit na klima, habang ang iba naman ay bumabiyahe pa at sumasakay sa cruise ship. Habang ini-enjoy nila ang iba't ibang mga aktibidades sa loob at labas ng barko, ang hindi naman nila napapansin ay ang hirap ng crew upang mabigyan sila ng once-in-a-lifetime experience. Kung ikaw ay nakaranas ng mag-book ng trip sa cruise ship, maaaring napansin mo na halos karamihan ng crew ay nagmula sa Pilipinas. Ang isa sa kanila ay si Robin Manalo na mula sa Cebu. Pagkatapos nitong makapagtapos ng kursong Hotel, Restaurant and Tourism Management at magkaroon ng ilang experience sa Pilipinas, lakas loob itong nag-apply sa Azura upang maisakatuparan niya ang kanyang pangarap na malibot ang mundo habang nagtatrabaho. Bagamat wala siyang maraming time off ay hindi niya yun iniisip, sapagkat kung binibigyan naman sila ng pagkakataon na makapaglibot kapag nakadaong ang barko ay hindi niya yun pinapalampas. Bagamat para sa iba ay ideal ang kanyang trabaho, ang hindi alam ng karamihan ng mga tao ang 10 buwan na kontrata ay masyadong mabigat para sa mental health ng iba. Sinabi nito na ilang beses na niyang nasaksihan ang pagme-mental breakdown ng ilan niyang mga kasamahan dahil bukod sa pagod ang ilan sa mga bagay na nagiging rason kung bakit nagkakaroon ng depression ang kanyang mga katrabaho ay dahil sa problema ng mga ito sa kani-kanilang pamilya na naiwan sa Pilipinas. May ilan naman na hindi kinakaya ang pangangaliwa ng kanilang mga kasintahan at asawa. Bagamat malaki ang sahod ng mga nagtatrabaho sa cruise ship kumpara sa dati nilang trabaho sa Pilipinas, ang iba ay namomroblema pa rin sa pera dahil sa daming gastos. Kaya upang maiwasan na malungkot kung siya ay nakakaranas ng problema sa buhay, si Robin ay minabuti na maging parte ng komunidad sa loob ng cruise ship sapagkat alam niya na ang pagkakaroon ng kaibigan at masasandalan ay mahalaga sa buhay hindi lamang ng isang OFW pero sa buhay ng isang tao. Kaya naman kung tapos na siya sa nakakapagod niyang trabaho ay lagi siyang sumasama sa kanyang mga kaibigan para naman mag-unwind. Pagkatapos ng kanyang kontrata, ang ilan niyang mga kasamahan ay lumipat sa ibang barko pero nanatili pa rin ang kontak niya sa mga ito. Ang ilan ay nakahikayat na mag-apply sa cruise ship ng Carnival Sunshine pagkatapos nilang makita ang ad na ito mula mismo sa presidente ng cruise line.
And the training so that our Filipino crew can join in deck and engine roles, can come into hotel and hospitality programs. Culinary is another big area. So we're very excited to be really expanding the kinds of opportunity that our Filipino crew members will have.
Si Robin ay masaya para sa mga ito, lalo na ang ilan ay ibinabahagi sa social media ang iba't ibang lugar na napupuntahan ng mga ito sa Amerika. Ngunit noong nakaraang buwan lamang, siya ay nagulat sapagkat ang ilan sa mga ito ay dinakip ng mga otoridad sa Norfolk, Virginia. At ang malala ay sabay-sabay ang mga itong bumaba ng barko na nakaposas. Kasunod ng ulat na yan ay ang pagkalat din ng balita na ang mga ito ay nakatakda na palang ipadeport pabalik ng Pilipinas. Ang publiko ay nagulat din sapagkat hindi lamang isa o dalawa ang madedeport, kundi 18 mga Filipino cruise ship workers na mula sa Carnival Sunshine. Ang ibang mga Filipino na hindi pa nakakaalam sa totoong pangyayari ay mabilis na binatikos ang administrasyon ni Trump sapagkat para sa kanila ay may diskriminasyon na nangyari. Kaya para mapigilan ang pagbalik ng mga ito sa Pilipinas, ang grupong ito na kinabibilangan ng mga Amerikano at Filipino ay nagrally sa harap ng Carnival Sunshine. Hawak ang iba't ibang mga plaka ay nanawagan sila na sana ay protektahan ng cruise ship ang mga Filipino sapagkat naniniwala sila na ang employer ng 18 ay wala man lamang ginawa para ipagtanggol ang mga ito. Sa ingay nilang ginawa, ang Filipino-American Group na National Federation of Filipino-American Associations at Filipino Workers Center ay sumali na rin para manawagan sa gobyerno ng US na sana ay maging patas sa pagtrato ng mga ito sa cruise line workers. Nang interviewin nila ang ilan sa mga ito ay ibinahagi ng mga Pinoy na nagkatrauma sila sa nangyari at pakiramdam nila ay nakaranas sila ng harassment sa mga ahente ng Customs and Border Protection. Sa tindi na kanilang naranasan ay ibinahagi ng mga ito na noong sila ay nasa custody ng CBP ay gusto na lamang nilang matapos ang nakakahiya at nakakatraumang karanasan na iyon sa pamamagitan ng pagbalik sa Pilipinas para makasama ang kanilang pamilya. Bagamat naging maingay ang grupo at ibang ahensya sa Amerika tungkol sa naranasan ng 18 Pinoy, ay nakukulangan naman sila sa tulong na ibinigay ng gobyerno ng Pilipinas. Kaya nang malaman nila na pupunta sa US ang presidente na si Bongbong Marcos para kausapin si President Trump, ang leader ng bayan ng USA ay nagpadala ng sulat sa mga tauhan ni Marcos. Doon ay hiniling nila sa presidente na sana ay dalawin nito ang 18 na nakadetine sa detention center upang lumakas naman ang loob ng mga ito at mapalagay ang kalooban ng mga Pinoy na gagawin ng gobyerno ang lahat para mailigtas ang mga ito.
Ngunit ayon sa ulat ng Inquirer.net, ang grupo ay hindi nakatanggap ng reply mula sa opisina ng presidente. Nang kunin naman ang side ng palasyo tungkol sa issue, ay sinabi ng spokesperson na bagamat pupunta ang presidente sa US para kausapin si Trump, ay hindi madadalaw ni Marcos ang 18 cruise ship workers dahil sa di umano'y limitado nitong oras. Kaya ang grupo ay kinontak na ang ambassador ng Philippine Embassy sa Washington. Sa pahayag ng ahensya ay kinumpirma nila na alam nila na padami ng padami ang mga Pinoy na naaaresto. Iminungkahi ng ambassador na kung gusto ng cruise line workers na labanan ang ginawa sa kanila ng mga otoridad sa Amerika at kung matindi talaga ang paniniwala ng mga ito na nilabag talaga ng mga pulis ang kanilang mga karapatan, ay maaari silang dumulog sa consular o welfare assistance. Ang mga ito ang kokontak sa pinakamalapit na embassy o kaya naman ang Philippine Consulate General o mga Migrant Workers Office para masimulan ang proseso. Ibinahagi din ng ambassador na kung meron pang sumunod na pangyayari tulad ng sinapit ng 18 cruise ship workers, ang mga OFWs ay dapat kaagad kontakin ang pinakamalapit na Philippine Embassy sapagkat ayon dito ay meron silang kasunduan sa mga Phil-Am lawyers. Doon ay nakasaad na ang mga ito ay obligadong tulungan ang mga OFWs. Ngunit ayon naman kay Andan Bonifacio mula sa grupong Bayan USA, ang hindi sinasabi ng Philippine Embassy ay kapag kinontak ng kahit sinong Filipino ang sinasabi mga abogado, ang serbisyo ng mga ito ay hindi pro bono. Sa madaling salita, hindi libre. Idinagdag niya na ang iba pa nga ay humihingi ng retainer fee o upfront payment na $7,500 US o mahigit 400,000 pesos. Nang wala silang makuhang tulong mula sa gobyerno, ang desperadong mga Pinoy at ang mga grupong tumutulong sa kanila ay ginamit na ang telebisyon para humingi ng tulong. Ang ilan sa mga taong nadakip ay lakas loob na nagpa-interview para ipaalam sa publiko na ang ginawa sa kanila ay matatawag na harassment porket sila ay hindi mga US citizen at ang mga ito ay hamak lamang na regular na mga trabahador na mula sa Pilipinas. Ang ilan sa mga ito na humarap sa mga reporters ay sina Marcelo Morales Jr., RJ Rubio at Earl Jasmer Gamboa.
Justice po ng ginagawa nila sa amin. Talagang traumatic experience po talaga sa amin dahil mahirap tanggapin dahil wala kaming ginagawang masama.
Kalaunan, si John Wagner na chairman ng Victory Cruise Line na may-ari din ng Carnival Cruise ay sinabi na ang kanilang kumpanya ay nakikipagtulungan sa mga otoridad para malaman ang punot dulo ng issue. Pero sa kadahilanan na hindi pa tapos ang investigasyon, ang uunahin at priority nila ay ang kapakanan ng natitira nilang crew at kaligtasan ng kanilang mga guest.
Nang kumpirmado na talaga na tila wala silang aasahan sa kanilang employer, ang 18 sa tulong ng grupo na tumutulong sa kanila sa USA ay humingi na rin ng tulong sa social media sa pamamagitan ng pagbabahagi kung ano ba talaga ang nangyari sa kanila, sa pagbabaka sakaling may maimpluwensyang tao ang makabasa ng kanilang kalbaryo at tumulong sa mga ito. Ayon sa salaysay ng isa sa mga ito na nagtatrabaho bilang isang galley attendant na tawagin na lamang natin sa pangalang Carlos. Noong buwan ng Hunyo nitong taon lamang, ang Carnival Cruise Ship ay nakadaong sa Norfolk, Virginia. Habang siya ay abala sa kanyang ginagawa sa kusina ng barko na matatagpuan sa Deck 9, bandang alas 7 ng umaga noong June 8, lahat ng crew ay napatigil sa kanilang ginagawa pagkatapos nilang makarinig ng isang malakas na sigaw. Kasunod noon, ilang mga kalalakihan na nakauniporme na armado ng baril ang pumasok at ang mga ito ay nagpakilalang mga ahente mula sa Customs and Border Protection na ahensya sa Amerika na nagbabantay sa bawat pantalan at point of entry sa buong Estados Unidos. Sa harap ng iba niyang katrabaho, ang CBP agents ay tinawag at inanyayahan si Carlos na sumama sa opisina ng mga ito. Ngunit bago siya dalhin papalabas ng barko, ay bumalik muna siya sa kanyang kabina kasama ang ilan sa mga ahente para kunin ang kanyang cellphone. Nang sila ay makarating sa opisina ng CBP ay pinaghintay siya ng mga ito ng ilang oras bago siya ipasok sa interview room. Pagkalipas ng matagal niyang pag-iintay ay ineskorta na siya ng mga ito papasok ng silid kung saan naghihintay ang tatlong ahente. Ang isa ay abalang kinakalikot ang cellphone niya habang ang isa naman ay nasa harapan ng computer at ang natitira pang ahente ay ang nag-i-interview sa kanya. Sinabi ni Carlos na sa loob ng apat na sulok ng kwartong yon ay tinakot at pinagbintangan siya ng kung ano-ano. Binigyan siya ng papel tungkol sa pag-iinspeksyon sa kanyang cellphone. Ngunit sa haba ng nilalaman ng dokumento sabayan pa ng nararamdaman niyang takot ay hindi na niya nagawang basahin ang impormasyon doon. Pagkatapos niyang pirmahan ang papeles ay doon na naging mas intense ang interview. Bagamat hindi niya pa alam kung ano ang rason kung bakit siya nasa custody ng CBP, sinabi ni Carlos na kagad siyang tinakot ng ahente. Ayon dito ay kung magsinungaling siya, hindi lamang siya magmumulta ng $250,000 US pero makukulong din siya na hindi bababa ng 5 hanggang 10 taon. Pagkatapos noon ay sinabi ng mga ito na kaya pala siya ini-interview ay napatunayan na siya ay nanonood ng video at litrato ng mga minor de edad. Itinanggi ni Carlos ang akusasyon at sinabi nito na hindi niya magagawa ang krimen na yon sapagkat meron siyang kapatid na babae, asawa at mga anak. Ngunit ang ahente ay tinakot sa sinagawan siya na isang taktika ng mga detectives.
Minura din nito si Carlos at sa harap nito ay ibinagsak ng ahente ang posas. Ngunit sa halip na masindak, itinanggi pa rin ni Carlos ang akusasyon. Ang mga ahente ay naglabas-pasok sa interview room at sa tuwing babalik ang mga ito sa silid ay lagi nilang tinatangka na paaminin si Carlos. Pagkalipas ng ilang oras ay bumalik ang ahente at ito ay may hawak ng mga papel. Sa unang papel na ibinigay sa kanya ay pinakumpirma ng mga ito kung siya ang nasa litrato. Inamin ni Carlos na siya nga ang lalaki sa larawan dahil ang picture na yon ay kinuha noong February ng taong ito lamang. At natatandaan din niya na yun din ang panahon kung kailan dumaong ang barko sa Virginia. Ang sunod na papel naman ay naglalaman ng impormasyon tungkol sa pagdating niya sa USA. Pero ang pangatlo ay merong detalye na nagsasabi na si Carlos ay di umanong nanonood ng videos at ito ay nagmamay-ari ng hindi kaaya-ayang larawan ng mga minor de edad. Bukod sa panonood ay inakusahan din siya na ipinasa niya ang mga materyales sa ibang tao noong October 2021. Itinanggi ni Carlos na puro kasinungalingan lamang ang sinasabi ng CBP agents dahil sa halip na ebidensya tulad ng watch history, download history, browsing history o kaya chat ng panonood at pagpapasa ng sinasabi ng mga itong materyales, ayon kay Carlos, ang ipinakita lamang sa kanya ay isang papel na may sulat kamay. Kaya para sa kanya ay inimbento lamang talaga ng mga otoridad ang sinasabi ng mga itong ebidensya. Ang interview sa kanya ay umabot ng ilang oras at kahit anong pagtanggi ang kanyang gawin, ang CBP agents ay hindi nakikinig sa kanya. Kalaunan ay pinagbintangan na rin siya ng mga ito na kaya siya di umano nagtrabaho sa cruise ship ay para tumakas sa barko at magtrabaho ng illegal sa United States. Ipinaliwanag niya na wala yung katotohanan at pagkalipas ng 3 oras at kalahati, sa kadahilanan na walang nakukuha sa kanya ang mga ahente, sinabi ni Carlos na inirelease na rin siya at pinabalik sa kanyang barko. Ngunit kahit tila tapos na ang interview, ibinahagi nito na nagkaroon siya ng trauma. Pilitin man niya na magtrabaho ay hindi rin siya makafocus dahil may kutob siya na hindi pa tapos ang lahat. Simula June 8 pala ay hindi lamang siya ang crew na inimbitahan ng mga ahente sa kanilang opisina. Pero noong sumapit ang June 25, 2025, masaya si Carlos dahil makakahinga na siya ng maayos dahil yun din ang araw na nakatakdang umalis ang barko sa pantalan ng Norfolk. Ngunit magugulat siya nang sumapit ang alas 7 ng umaga. Ayon sa salaysay ni Carlos, kasama ang walo pang crew ng Carnival Cruise ay tinawag na naman siya ng CBP agents. Bagamat ilang beses nilang tinanong kung ano ang nangyayari, ni isa sa mga ito ay hindi sumasagot at nagbibigay ng paliwanag. Sa halip ay binigay sa kanila ang ilang mga dokumento. Nang tanungin nila kung ano ang nilalaman ng mga yon, sa halip na ipaliwanag, ang ilan sa kanila ay sinigawan pa di umano ng mga ahente.
Nang pirmahan nila ang mga papeles ay nagulat sila dahil sunod-sunod nang inilabas ang kanilang mga bagahe hanggang maiwan na sila ng barko. Kahit ang kanilang employer ay hindi man lamang ipinaliwanag sa kanila ang nangyayari at kalaunan na lamang nila nalaman na ipapadeport na pala sila dahil nilabag nila ang batas na nakasaad sa Section 252B of the U.S. Immigration and Nationality Act. Sa simpleng paliwanag, ang kaso ni Carlos at halos lahat ng 17 mga Filipino ay napatunayan na nanonood at nagmamay-ari sila ng imahe at videos ng mga minor de edad na isang seryosong krimen sa Estados Unidos. Ang ganyang kapalaran din ang sinapit ni Marcelo Morales Jr., RJ Rubio at Earl Jasmer Gamboa. Ang mga ito ay in-interview, pinabalik sa barko pero pagdating ng June 25 ay inaresto ang mga ito. Sinabi ng tatlo na lahat sila ay pinilit ng mga ahente ng CBP na pirmahan ang papeles na nagsasabi na sumasang-ayon sila sa pagre-revoke ng kanilang working visa.
Ayaw ko po mag-sign. Nilapagan po ako sa tabi ng papel ko po na ng handcuff po. So sabi po ng CBP, you will choose, you will sign or you will get handcuffed in your hand. So parang pupusasan po ako.
Ayon sa pahayag ng Philippine Embassy, ang USA ay mahigpit na ipinapatupad ang batas nilang Section 252B. At kung ikaw ay makasuhan, huwag mong asahan na magiging mabait sa iyo ang batas sapagkat mga menor de edad na ang pinag-uusapan. At hindi katulad ng ibang bansa sa US, kung ikaw ay makitaan at papatunayan na nagmamay-ari ng mga hindi kaaya-ayang materyales, ay hindi ka lamang aarestuhin. Ngunit ikaw ay lilitisin, ikukulong at ang malala, kung ikaw ay may hawak lamang na working visa o green card, malaki ang posibilidad na ikaw ay ipadeport. Ngunit ayon sa 18 at grupo na tumutulong sa kanila, sa kaso nina Carlos ay walang nangyaring paglilitis, ni wala ngang formal na kaso na isinampa laban sa mga ito, hindi katulad ng nangyari sa kaso ng Filipino cruise worker na si Arvin Mirasol na dati ko nang na-cover. Kaya para sa kanila, ang ginawa ng CBP ay klarong paglabag sa karapatan ng 18. Sinabi ng abogadong ito na kahit working visa lamang ang hawak nina Carlos, ay may karapatan pa rin ang mga ito na dumaan sa tamang paglilitis at mabigyan ng due process bago pinatalsik pabalik ng Pilipinas. Ngunit kahit anong ingay ang kanilang gawin, para sa CBP ay hindi na kailangan dumaan sa paglilitis sina Carlos dahil talaga namang guilty ang mga ito.
As of November 2024 ay meron pang mahigit 3,000 mga Filipino ang nanganganib na ma-deport pabalik ng bansa. At ayon kay Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez, karamihan sa mga ito ay TNT o yung tago ng tago dahil sa walang papeles. Sa kaso nina Carlos, bukod sa pagre-revoke ng kanilang visa, silang lahat ay hindi rin maaaring makabalik sa Estados Unidos sa loob ng 10 taon o isang dekada. Sa report ay nakalagay din na hindi lamang mga Filipino ang na-deport kundi marami pang cruise ship workers mula sa iba't ibang cruise line na nag-ooperate sa Great Lakes region, tulad ng Victory Cruise Lines, Viking Cruise Ship at Pearl Sea Cruises. Nang sina Carlos ay makabalik sa Pilipinas, ang iba sa kanila ay hindi nagsayang ng oras at nag-apply ang mga ito sa ibang cruise ship na hindi papasok sa United States. Pero nagulat sila dahil kung sa pagkakataon na makita ng posibleng employers ang kanilang work history at nakita ng mga ito na na-revoke ang kanilang US working visa dahil sa kaso, ay automatic silang nire-reject ng mga ito.
Bumagsak na ho lahat ng pangarap ko, eh, wala, hindi ko na ho alam kung paano ako mag-i-start. Na halos kahit di ko ho alam kung paano pa ako makakabalik. Talagang durog na durog po kami ngayon.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.